Eight signs na ginagawa ng lalaki bago siya magloko. Makinig ka para malaman mo. Number one, palagi siyang nagagalit sa hindi mo maipaliwanag na dahilan. Nagagalit siya sa mga simpleng bagay. Yung tipong na-late ka lang ng kaunti, sobra-sobra na yung galit niya sa'yo. Number two, palihim siyang nagtatago ng kanyang cellphone. Makikita mo kapag mayroon ng password at inilalayo niya yung cellphone niya sa'yo na halos hindi mo na mahawakan. At kapag nariyan ka, lumalayo siya sa'yo, lalong-lalo na kapag may kausap ka sa cellphone. Ito na kasi yung sign na nagsisimula na siyang maglihim sa'yo. Number three, nawawalan na siya ng gana sa'yo. Hindi na siya interesado sa lambing at bonding ninyo na magkasama. Umaalis na lang siya tuwing maglalambing ka o naiirita lang sa'yo sa tuwing magtatangka kang iparamdam yung pagmamahal mo sa kanya. Number four, palagi niyang ipinaparamdam sa'yong mali ka palagi. Ikaw na lang palagi ang sinisisi at dahil sa pag-uugali mo raw. Kaya minsan o madalas lumalabo raw ang relasyon ninyo. Nag-gaslight ka lang niya kasi may iba na siyang ginagawa at para isipin mo na ikaw yung mali. Number five, hindi na nagpapaalam sa'yo. Nagbabago na ang kanyang time schedule. Late nang umuwi at marami na siyang dahilan kapag tinatanong mo naman kung saan siya galing, maiinis o magagalit siya sa'yo. Number six, nagpapahiwatig siya ng mga bagay tungkol sa panloloko. Yung tipong sinasanay ka na para bang okay lang na hindi maging tapat. Kinikwento niya yung ex niya na ginawa niyang panloloko para masanay ka na ang magloko ay okay lang. Number seven, nararamdaman mo ang kakaibang pagdududa. Yung pagdududa na dapat sinusunod mo. Tandaan mong sundin mo kung ano yung kutob mo. Kasi madalas, mas malakas pa yung kutob mo kaysa yung ebidensya. At tandaan mo ring hindi mo naman mararamdaman iyan kung hindi niya ipinaparamdam sa'yo o hindi mo nakikita o naoobserbahan. Number eight, i-follow mo ako para malaman mo pa ang iba't ibang mga tips and signs tungkol sa pag-ibig. Tandaan mo yan. God bless.
Anim na paraan para magselos yung taong gusto mo. Makinig ka para malaman mo. Number one, ipakitang may iba ring nagkaka-interes sa'yo. Makipag-usap o makihalubilo ka sa ibang tao o potensyal na humahanga sa'yo. Lalo na kung kilala ng taong gusto mo yung kasama mo. Number two, gawin mong visible ang social media life mo. Yung tipong uh, mag-post ka ng masaya at confident na kasama yung mga kaibigan mo at ibang tao. Ipakitang masaya kang kasama at nakikihalubilo ka at ini-enjoy mo yung best life mo ngayon kahit na wala siya sa tabi mo. Number three, improve yourself. Magbago ng style, ayusin ang sarili, ipakitang you're becoming better person. Kapag nakita niyang maraming humahanga sa'yo, baka doon siya matrigger at mapakita sa'yo na nagseselos siya. Number four, be less available. Kung dati palagi kang present o nandyan para sa kanya, madaling kausapin, kaunting distance naman sa ngayon. Huwag ka kaagad mag-reply minsan. Make them miss your attention. Number five, be genuinely happy. Kahit na nandyan man siya o wala siya sa tabi mo. Ito ang ultimate pang-asar na makita niyang maka nang hindi mo siya kasama, baka siya na mismo ang magkusang magselos. Number six, i-follow mo ako para malaman mo ang iba pang mga tips and signs, lalong-lalo na pagdating sa pag-ibig. Tandaan mo yan. God bless. Ang hirap umasa sa taong hindi mo alam kung ano ka ba talaga sa kanya. Yung tipong hindi mo alam kung saan ka dapat lulugar. Ang hirap kasing magdesisyon minsan. Madalas, akala mo mahal ka niya, pero ang totoo, pinapasaya ka lang pala niya kasi alam niyang mahal mo siya. Ayaw ka niyang masaktan, kaya ka niya pinapasaya. Ang hindi niya alam, sa bawat pagpapasaya na walang kasiguraduhan, lumalalim lang ang sugat kapag nalaman mo ang katotohanan. Tandaan mo yan. God bless.